Breaking news! Nagera na ang Thailand at Cambodia. Matagal nang may tensyon sa pagitan ng dalawang bansa at ngayon, tuluyan na itong sumabog. Ito ay hindi birong balita, may mga fighter jet na lumipad, may mga kanyon na pinaputok at libo-libong sibilyan ang nagsisilikas. Mula sa simpleng sigalot sa hangganan, ngayon ay isa na itong malawakang sagupaan na nagbabanta sa kapayapaan sa buong rehiyon ng Southeast Asia. Ngayong araw, Hulyo twenty-four, twenty twenty-five, parehong bansa ay nagtuturuan kung sino ang unang umatake. Bakit ito nangyari? Ano ang pinag-aawayan nila? At ano ang maaring epekto nito sa buong rehiyon, pati na sa Pilipinas? Kaya huwag kang alis. I-like mo na ang video na to at mag-subscribe para updated ka sa lahat ng maiinit na balita tungkol sa giyera ng Thailand at Cambodia dito lang sa ating channel. Bandang tanghali kahapon, pumutok ang mainit na sagupaan sa pagitan ng Thailand at Cambodia. Nagsimula ito sa isang matinding putukan sa border. Pero hanggang ngayon, wala pa ring kumpirmasyon kung sino ang unang nagpaputok. Hindi pa man lumilipas ang isang oras, kumalat na ang tensyon, may video footage na nagpapakita ng Cambodian forces na nagpapakawala ng rocket papunta sa Thailand. Isa sa mga ito ay tumama sa isang convenience store na nagdulot ng pinsala at takot sa mga sibilyan. Agad namang tumugon ang Thailand, nag-deploy sila ng kanilang mga F sixteen fighter jets na agad naglunsad ng airstrike sa isang kampo militar sa Cambodia na hinihinalang pinagmulan ng rocket attacks. Mabilis ang paglala ng sitwasyon. Parehong panig ay nakahanda na sa mas matinding bakbakan habang libo-libong tao ang nagsisilikas sa mga border towns. Matapos ang unang sagupaan kahapon ng tanghali, isang bagay ang malinaw, may malawak na kalamangan ang Thailand pagdating sa lakas militar. Habang ang Cambodia ay nagpapakawala ng rocket, ang Thailand naman ay may kakayahang magpakawala ng F siyam na jet sa loob lamang ng ilang minuto. Ang Thailand ay may isang daan at labindalawang combat-capable aircraft, kabilang ang dalawamput walong F sixteen jets at labing isang Gripen fighters. Ang Cambodia, walang kahit isang fighter jet. Ang mayroon sila ay ilang transport planes at utility helicopters, hindi sapat sa modernong digmaan. Mayroong higit tatlong daan at animnapung libong active personnel ang Thailand, kumpara sa halos isang daan dalawamput Apat na libo lang sa Cambodia, apat na raan na battle tanks at higit isang libot dalawang daang armored vehicles, habang ang Cambodia ay may tinatayang dalawang daang tanks at mas kaunti pang artillery support. At sa dagat, mas malawak pa ang agwat. Ang Royal Thai Navy ay may mahigit pitungpung libong personnel, may aircraft carrier, pitong frigates, at higit animnapung patrol boats. Ang Cambodia, may dalawang libo't walong daang Navy personnel lamang at labintatlong patrol boats. Sa bawat aspeto, lupa, himpapawid at dagat, Thailand ang may kalamangan. Mas moderno ang kanilang kagamitan, mas marami ang kanilang sundalo at mas handa silang pumasok sa isang full-scale war. Kaya habang umiinit ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa, hindi maikakaila ang katotohanan. Thailand holds military dominance. Yan mga kamilitar, mukhang lalong umiinit ang tensyon sa pagitan ng Thailand at Cambodia. Sa dami ng armas, sundalo at sasakyang pandigma ng Thailand, malinaw na may kalamangan sila. Pero gaya ng sabi nga nila, sa giyera, walang tunay na panalo. Lalo na kung sibilyan ang nadadamay. Kaya abangan natin kung saan hahantong ang labanang ito. Magkakaroon ba ng ceasefire? O tuluyan na bang lalawak ang digmaan? Kung may opinion kayo o gusto nyong ibahagi ang thoughts ninyo, ilagay lang sa comments section sa baba. Gusto naming marinig ang boses ninyo. Mapa-history buff, military enthusiast, o concerned citizen ka man. At syempre, kung gusto nyo pa ng mga balitang tulad nito, don't forget to like, subscribe, at i-hit ang notification bell para wala kayong mamiss sa mga susunod naming update. Hanggang sa susunod na video, ito ang inyong kamilitar. Stay alert, stay informed, at stay safe.